Magandang araw po, Piskal. Uh, nais ko lang pong ipaalam sa inyo na nakapagdesisyon na po yung kliyente ko na iurong ang demanda. Maghahain po kami ng motion para ma-dismiss na po ang reklamo.
To withdraw.
Attorney Matias, it is unusual para sa isang complainant na iurong ang reklamo, especially if the case is already in progress. Has there been any change in circumstances or new information that led to this decision?
Opo, Piskal. Uh, after further discussion with my client, uh, napag-alaman ko po na merong crucial information na hindi ko nalalaman bago pa man kami maghain ng reklamo. At yun po ang katotohanan na si Dina pala ay may karamdaman na bago pa man siya bawian ng buhay. At wala pong kinalaman si Father Anjo sa nangyari sa kanya. Binabawi na po ni Missus Soriano lahat ng akusasyon niya sa inyo. Dala lang po ng matinding emosyon at galit, kaya naghanap siya ng masisisi. Pero ngayon po, naliwanagan na siya at binabawi niya na po yung reklamo niya sa inyo para po maiwasan na rin ang anumang sigalot at magkasundo na yung magkabilang kampo.
Bago tayo magpatuloy, um, gusto ko lang makasigurado na voluntary ang pag-withdraw ng kaso. Missus Soriano, kayo ba ay puwersa o inimpluwensyahan para gawin ang desisyong ito?
Hindi po, Piskal. Kusang loob po akong nagpasya na gawin to. Father, Father Anjo, patawarin niyo po ako kung pinagbintangan ko po kayo. Ang totoo po, ako po talaga yung may malaking pagkukulang bilang ina. Pero binunton ko po sa inyo. Alam ko po na malaking kasalanan yung manira ng tao. Ang totoo, natukso po ako sa perang makukuha sa areglo o pagnanalo sa kaso. Kaya sana po, patawarin niyo po ako. Labis po ako nagsisisi sa ginawa ko sa inyo. Sana po mabigyan niyo pa po ako ng isa pang pagkakataon. Patawarin niyo po ako.
Huwag kayong mag-alala, Aling Lydia. Kahit nung una pa lang, hindi naman ako nagtanim ng galit sa inyo. Sa halip ay gabi-gabi ako nagdadasal na sana hipuin ng Diyos ang puso mo para maliwanagan kayo. At nagpapasalamat ako kasi dininig niya ang panalangin ko.
Father, pinapatawad niyo na po ba ako?
Kung ang Diyos na nga ay walang hanggan ang pagpapatawad, sino ba naman ako para ipagdamot yan sa inyo?
Salamat po. Salamat, Father. Salamat po.